Kuhan sapatos, sulod sapatos, pinggan, kuhit, kaon. Maayong adlaw kanatong tanan, no. So karon day adlaw moadto day ko karon sa simbahan. So bago ko molakaw sa balay, so magliwan usa ko. So karon namili day ko karon sa akong mga bado sa akong suluton karon diay. So yan, nakapili na ako. So mao nang akong suluton isapaw sa akong pulo. Kahuman day na akong sulot og bado, namili day kog sapatos nga akong suluton karon paadto sa simbahan. So ayan, daghan akong sapatos nga akong pilian. So usa ra jud akong dihang masulot karon. So kanilang ang akong pilion ay kani kini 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 kining daplin, mao ni akong gustong suluton kay medyo wa na jud ni nako gamita. So ayan, ako nang suluton karon. So sulot na kog medyas. So ayan, dali-dali na og sulot kay dugay na jud ni wa nako masulot ba. Testing na tamak-tamak ba. Dugaya na gud nako masulot ba. Ana mga gamit diya sa libro, sudlan na sa kwarta, naa pa sa igbaw oh, na sa andana oh, naa pay butangan sa plato, daghan kayong pamutang ko diha. So mao nang akong mga picture diyang bumutang. So wala pa ko na mahuman tanan. So mao ni akong kwarto ay higdaanan. O dos andana pod ning akong higdaanan o altar gani nga dos andana pod. So mao nang akong pultahan diha dapita ay oh, higdaanan na nako nasa ubos. So tanawa na po koy radyo. So ayan, kuha na ko kutsara, plato kay mukaon ako karon kay gigutom na ko, alas 8 na. Nya moadto na pud ta simbahan, nya paggawas na ako diha kay naa sila nanay nag-istorya diha. Oh, nag-istorya sila nanay. So ayan, kuha na ko kuan kanon. Yan, nasa usa ka kwarto ang kanon oh. Unya kay akong gikaptan wa ko kabalo lain nga init man diay ni ako sa giablihan. Pagkapot nako ay init man diay kaayo, napaso ang kamot. Ako pag gilid-gilid kaya sa asa mo mugunit na. Init man diay akong gihuypa ang kamot be. Ako dusog. Bahala na kay init basta makaptan ta ka. Bit-bit ta ka ay. Pagawas na ko diha na sila in diha oh, shout out kay in. Ako giablihan ug akong gisimhot kung panos na ba kay gahapon pa nga luto. May dalang gani kay dili pa panos. Nihukad na ko nya akong gisimhot otro kung panos ba gyud. Dili di ay, hukad na pud ta kay para makakaon. Abli tag tinola unya tilawan nato oy, lami man di ay ni, napaso hinuon ko da. Tungod sa kalami akong gitilawan, so lami kaayo oy. So akong giukay-ukay ang kanon kay para madugmok. So ako na hungit nako kay gutom na nya higop sabaw. Human dayon. Ato dayon dalhon ngadto sa panhugasan kay para mahugasan, dili nato ni stock. So ayan, shout out dai kang ate nga naa sa pultahan. So paghiya ako te kay ako ni hugasan. So ato na gihugasan na nako kay aron dili tubakon. So ayan, Gidala na nako sa gawas ug akong ibutang dito sa iyang gibutangan para dili mahagbong. So ayan, ako na ablihan ang pultahan kay para makasugod ko. Ayan, abli na. Pa ato na ibutang dito ron kay para manotbrush ta anig sulod. Ako na ibutang dito ba. Ana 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 ana, butang diha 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 diha, ibutang gyud, ibutang gyud maayo. Kuha og toothbrush, butang ko Colgate kay para manotbrush ko kay aron matanggal ang namilit sa atong ngipon ba. Ayan, toothbrush na ta, balik tag lababo. So akong naibason kay para mobura ang Colgate nga atong gibutang. So ayan, hapit na ta mahuman. So ato na ibutang ang toothbrush sa butanganan unya. Karon mag-ilis tag pulo karon no. Ako na sa itokyab ang akong pulo kay basin ay hugaw niya tang na to. Pasensya na gud mo nga wala koy white t-shirt, mao ra akong gisapaw karon ba kay akong t-shirt labhonon man gud kayo. Atong upayon pagbutangan atong kwelyo nya atong unat-unaton unya atong taod ang batones sa atong ulo. Ayan, duko-duko ta. Unya ato na pud nang butonisan ang atong naas kamot na ato na taod kana ana, taod natong usa. Unya ato na pud gi-insert ang atong polo aron makita jud ang atong kagwapo. Ayan. Ngayan ra jud kaayo, murag tan-aw nako ako ra jud gwapo sa kalibutan ba. <laughs> Ani ana ako giunat-unat akong lawas ug nagpahid ko sa akong balhas. Karon pa lang ko gibalhas nga naman ko kaligo ay. So ayan, gisukod-sukod gud nako. Nindota kaayo paminaw nako, gwapo jud tan-awon ba oh. Hapay-hapay pagbuhok unya ako nang gitawad ang batones sa akong kwelyohan. Aron manang kinata nga mogawas na ta sa balay. So ayan, nakita nako si tatay ug si Inin. Shout out sa inyo. Tay, mogawas na ko tay, mulakaw na ko, moadto na kog simbahan. Ayan. Padto na ko sa gawas ay naipakita sa inyo ang akong sakyanan. So mao ni akong sakyanan permente diri sa Biliran. So ayan, gawas na jud ko, nagbike na jud ko sa gawas. Ayan, makita ninyo sa gawas karon kung unsa hitsura. So ana ana nasa gawas na. Hapit na ta maabot sa gawas. Ayan, makita ninyo ang gawas. So pagawas dahil nako no mga kasangkayan, na daghan man din mga tao sa gawas di ay. Unya natan-aw sila sa ko, nagdag kamera, ingon na sila nga uy, naa day vlogger na. Mao na siyang kalsada padung ngadto terminal, kanang diretso lang na ngadto. Unya hapit ko mabonggong motor. Unya largo ko diri oh, na Emilier oh. Paro pa ko sa bike diha kay init kaayo. Alas 8 sa buntag. Init kaayo oh. Shout out katong motor nga nag-una.
Tan-aw sila sa ko ang nagdag kamera. Abi nila si kinsa. Sige, sutoy ta didto unya diha na akong pakita nako sa inyo ay mura si kuan oh, kinsa ning bikers. So mao nang padung sa Leyte na ato nya kining akong gilikuan ay mao ning padung sa Kaibir o kana nag-una sakyanan padung nagkaibiran. Tan-aw na pud sa ko aron kilal-an na po ninyo oh, lantaw-lantaw ko sa unahan ba basig mabangga ko kay dako ba ning kamera akong gida. Nagunahon na nako ana kung naay tawo didto sa unahan kay murag wala may mga sakyanan didto ba. Dali-dali tag pedal be. So mao diay nang padung Caibiran. So shout out diay sa inyo diha padung adto no. Layo kayo ngadto sa Caibiran, so di na ako kaya magbike. So yan, init kayo diha kay way puno. So ayan mga kasangkayan, hapit na jud ta maabot karon ba. Kwanta lang jud tag pedal, sige lang jud. Bahala na. So makaabot ra tag landong didto karon. So silong ta anay didto kay init na, alas 9 na. Unsa po ni ay. Hunong-hunong ta diri be, hunong ta, hunong, hunong, ho ho. Sulod na ta simbahan karon kay init na kayo. Mao nang simbahan diri sa Biliran no. Hawan kayo unya way sakyanan kayo kay naa landong man na man suod ay diha ang mga motor na man giparking mo na dili makit-an sa gawas. So ayan, misulod na ko didto pero naulaw ko ana diha nga parte kay kuy ako ra man ay nagbidyo-bidyo diha nya kita na ko si ate naglaman ako siya happy Sabbath. Ayan, unya nisulod na ko didto unya nakit-an nako si Mary Joy, ako na king happy Sabbath ug si Sophia Ann. Shout out sa inyo Sophia Ann. Ayan, happy Sabbath niya tapad tabi. Ayan, tapad. Unya mga kasangkayan, di madugay nagkanta nami para sa divine service. Unya ako pa ipatan-aw sa inyo kung unsa nga among gikanta karon. Mao ning among gikanta ba o kana kini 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 mao ni siya among gikanta. So kung dili maklaro, sigaan lang ninyong mata. So mao nang among gikanta ba para sa divine service na siya. Mao ning mga kaigsuonan diri oh. Dasig kaayo ni sila, solid kaayo ni sila oh. Kana mao nang among gikanta ba. Kung dili ninyo makita, tan-awa lang ninyo sa alawiton oh, sa himnal naa na diha. Kana nga parte diha mga kasangkayan. So namati na jud mig wali diha kay divine service naman. So mao na daghan jud kaayo akong nakat-unan diha about padasig ba. Wala madugay nag closing song nami kay para maniudto mi kahuman kanta. So nanindog na ang mga kaigsuonan. So na nagkanta nami diha. Nya pagkahuman ana, nangaon nami ana kahuman kanta. So ayan, namila na ang mga kaigsuonan sa gawas. So atong tan-awon kung unsay sud-an ani bi. Daghan man sud-an nila oh. Karon kay Kita mo kaon ng pud ta, kuha tag plato didto sa Kloyo be. Ato lang duha oh, naguna-una na oh. Kuha tag pinggan be niya atong hugasan didto sa gripo. Niadto na ko sa gripo. Pagliso nako kay to aman si Mary Joy diay naghugas ah. Nya karon ang ato pag plato ato ra ni bason. Aron na isagol bakterya ba, campers bitaw. Nya abot na ako didto, namila na sila nya daghan sila kanon oh. Nya ako kay wala man ko'y kutsara, ah, ako ra naghukad-hukad, nagkuha mo kutsara, hukad tag daghan luto bi kay para busog ta. Ato na butang kutsara unya balik ta kaluyo kay naa sud-an didto. Ah, unya kay suksok ta bi. Suksok ta, suksok ta, suksok. Suksok aron makakuha tag sud-an. Pagi ako, pagi ako, pagi agoy agoy. Nya to ay biko na usa ka hiwa ay kuhaon ta. Unya si Sofia gihukar ko niyag pansit oh. Daghan salamat kayo, Sofia. Sana mauyab ka gwapo. Ayan, gawas ta. Balik ta luyo nya pahukad tag langka diri kay lami ning langka ah. Nya kahuman ani hukad og langka, ngita tag lingkuranan didto nga atong kalingkuran sunod ta kang Sophia. Ayan, ayan. Ah, dito ta lingkod, lingkod ta, lingkod. Ayan, lingkod ta dira. Ah, wala pa gani ako makakaon, busog na ko sa baho. Ah, paspasan akong kaon oh. Ah, kahuman ako kaon, wala na ko maka-video kay lobat ang akong cellphone. So mao ning hitabo.
2 hours later.
Proceed tag iway program. So ayan, nakita naton mga bata nga dasig kaayo. Nag-action song sila. So ayan, naton makita sila oh. Yan, dasig kaayo sila oh. Si Mary Joy, nag-smile pa si Mary Joy. Wala madugay akong ginliso ang kamera, ang duha diay nagtawa-tawa na diay sila diri oh. Oh, nagtawa-tawa na sila diri oh. Ayan, nagtawa-tawa sila oh. Ayan, nagtawa-tawa kay dili ko na sila kabalo. So nag-announce na diay si ate sa nagdala sa programa. So ayan, so madugay gitawag ko kay ako daw mo message to the youth. So ayan. So kani din akong gi istorya dinhi, pampalasig ra jud ni sa mga batan-on ug sa mga hamtong. Sa ayan mga igsuonan, nakatawa ko diha nga parte kay wa jud ko kabalo nga ako day tawagon nga mag-message to the youth. So ayan, wala madugay mga kasangkayan. So ako na jud ni gihuman ang akong mensahe kay taas na jud kayo, hapit na jud maabot ang 2 ka oras. So ako na jud gihatag ang ate ang mic. Nya nilusad na ko dito kay sunod ang mga bata na. Wala lang nako ubos sa pag-video kay mapuno ang akong storage, ang akong cellphone o ang camera ko mapuno man gyud kuno akong ubuson pag-video. So ako ra gud ni giutod-utod ba. So kaning bataan nindot kaayo nimo action song, tan-awa nini. Oh, nindot kaayo mo action song. Oh, lupigan pa ning akong umangkon. Lupigan pud ko ani, di ko kay mo action song. So kaning bataan nindot kaayo mo action song, wa pa gani mahuman. Ah, lupad na. Ah, tan-awa mo lupad na ni ron, wa pa gani kahuman nagkanta o lupad na siya. Wala pa kahuman nangatawa mi kay wa pa kahuman kuan na oh, chikading chikading na kuno, chikading chikading.
O ayan, lupad na sila, tatlo na lang sila nabilin. Chikaring karing karing na hiran, chikaring kading na. Duha na lang sila nabilin. O anya wa na, patapos na rin kahuman ani ron. Wala lang nako ubos sa pag-video kay ma full storage ng akong cellphone o ang camera ko. So ayan, patapos na mi diha, pauli na mi diha, nag kuan na mi diha Happy Sabbath kay pauli na mi. So ayan, ako nang gisuroy tanan diha. Daghang salamat sa nagtan-aw aning video ha. So palihog kog share og like.